Nagtataka ka ba bakit yung mga homeless na kahit panis na yung mga kinakain, mga pulubi, hindi nasisira yung tiyan nila? Samantalang ikaw, ang lilinis ng mga kinakain mo, ang hirap mong matunawan o ang bilis magloko ng tiyan mo. Bakit ganon? Special ba sila, ikaw hindi? Meron pong explanation. Alam mo kung bakit? Dahil hindi sila kain ng kain at hindi puro unhealthy yung mga kinakain nila. Ibig sabihin, naaalagaan nila yung digestion nila. Tama yung acid juice production nila, tama yung timpla, tama yung tapang, tama yung dami. Ang pinaka-explanation, hindi nila inaabuso yung digestion na mayat maya kain ng kain. Nakakapag-recover yung digestion nila. Kaya ang sikreto, kung gusto mong maging maganda yung digestion mo, tapang yung acid juice na papatay ng bakterya, isa lang ang dapat mong gawin. Matuto kang wag kain ng kain.